Hello mga lalabs! So ayan, napabidyo tayo ngayon. Napagawa tayo ngayon ng content dahil may good news ako sa inyo mga lalabs. So ayan, pagbukas ko ng payout ko, ako'y tuwang-tuwa. Dahil alam niyo ba mga lalabs, wala pang $100 yung ano ko, yung kita ko sa aking ads on Reels, binigay na ni Lolo yung sahod ko. So ayan, yung kita ko po yun ng July at saka ng August. So ayan, nagulat po ako dahil karamihan po, ang alam ko po $100 bago makapagsahod ka sa kinita mo sa iyong ads on Reels. So nakita ko po mga lalabs, pag-open ko po ng aking payout ngayon, nakita ko po, aba, paid na yung ano ko, yung kita ko sa aking ads on Reels. Ako'y napatingin naman sa aking ano eh. Tiningnan ko siya mga lalabs, paid na at saka pumasok na siya sa PayPal ko. So ayan, ako'y tuwang-tuwa dahil nakapagsahod na rin ako sa wakas kahit wala pa siyang $100 mga lalabs. Ay naku, nagbunga na rin yung pagod ko, puyat ko sa paggagawa ng content kung saan saan pupunta para lang makapag-content. Tapos ang hirap-hirap mag-edit, ang hirap-hirap maghanap ng music kung anong ilalagay mo, tapos ang hirap-hirap mag-voice over. So ayan, nagbunga na lahat. So ayan, kahit papaano, kahit okay lang kahit konti yung nasahod mo, ang importante may sinahod ka at may kinita ka sa pag-reels mo. So yun yung importante. Kaya sa mga nagre-reels dyan, huwag po kayong titigil. Malay po ninyo, kayo naman po yung mapansin ni Lolo. So ayan, kaya tiyaga-tiyaga lang po tayo. Yan. So ayan, bati kami ngayon ni Lolo dahil binigay niya yung ano ko, yung sahod ko. Kahit napaka hirap gumawa ng content, kahit cents lang yung ano kita sa bawat video, ang importante po lalabs, merong kita tayo. So ayun lang mga lalabs. Ayan, ito po yung binigay ni Lolo sa akin. So ayan, napayan na po siya. So ayan, may susunod pa tayo mga lalabs, susunod-sunod na yan. So ako'y tuwang-tuwa. Thank you sa inyo rin, sa mga walang sawang support sa aking mga reels, sa mga nanonood, sa aking mga secret viewers. Salamat din po sa inyo. Ayan, so ayan, yun lang po. Thank you, thank you sa inyo. Hindi ko po makukuha, maaabot yan kung hindi dahil sa inyo. Kaya maraming maraming salamat po.